Nasaan? Ayun. <laughs> Ito, blessing. Ah, sarap po. Ayan na po. Teka lang. <laughs> Meron muna ako papa-challenge. Titira ka ng tatlong beses.
Oh.
Kailangan may mapashoot ka lang na isa.
Oh.
Pag may napashoot ka isa, sa'yo na yung blessing. <laughs> Shoot!
Walang kakupas-kupas.
<laughs> Wala ka kupas-kupas na. So, ayun. Sige, ito. Ulit naman ang bibigyan natin ng blessing ngayon. <laughs> Ano, sino natawag?
Ha?
Sino natawag?
Natawag ko kita. Dito ko
Ah, ayun. Nasaan? Ayun. <laughs> Totoo to. Ito, blessing. <laughs> Ah, sarap po. Ayan na po. Teka lang. <laughs> Meron muna ako papa-challenge. Uy.
Challenge na.
Ayun na. Pre, bigay mo yung bola.
Oh. Ano gagawin?
Tatayo ka lang dyan sa may guhit.
Oh.
Tapos, titira ka ng tatlong beses.
Oh.
Kailangan may mapashoot ka lang na isa.
Oh.
Pag may napashoot ka isa, sa'yo na yung blessing.
Hindi na.
<laughs> Oo.
May ground nga eh.
Oo.
Kaya ko, ito pa kayang walang ground.
<laughs> Angas!
Ah,
Testing, testing. Ano? Oy! Muntik na!
wala.
Pero madali na. Madali.
Ano yung madali?
Kaya lang may blindfold. <laughs>
Bakit ganun?
Hindi, madali na kuya. Kami nga naka...
Oo, oh, yung dalawa.
Eh, paano kung makukuha ang presyo? May pin yan.
Eh, yung dalawa nga eh. May pairing din eh. Nakuha nila eh.
Nakashoot ako eh.
Oo, sikit din.
Yan.
Oh, sige.
<laughs> Oo, pero bigay mo kay Tolits.
Kakayan.
Ah.
Kaya yan, kaya. Madali lang naman yan.
Oo, madali lang. Kami nga nakashoot kuya eh.
Ako pa.
<laughs> Sige, tignan natin.
Blessing na eh.
Pre, baka may makita yan ha.
Oo, baka may makakita natin. Sabi, madali lang naman eh. Ano kuya?
Kuya, tatlong try lang ha.
Okay na.
Kuya, tatlong try lang.
Ano, tetesting mo muna o hindi na muna?
Oo.
Huwag na, wala nang testing-testing. Na-testing na eh.
Boy, nakapuno ano ito, ano?
Tansya mo na ha.
Oh.
Galing mo kuya.
Okay, unang try yan ha. <laughs> Para sa blessing, boy. Unang tira. Ang angas. Patingin. <laughs> Kapos.
Ano ito?
Kapos, kapos, kapos.
Oh, tapos yan.
Kapos. Baka hindi naman tumama eh.
Kita namin wala eh. Pag ako tumribot, wala na lang, walang ring ha.
<laughs> Kapos, kapos, kaya kapos.
Kapos! Tansyahin mo kasi!
Sasabihin naman pag nag-shoot.
Oo, sabihin naman.
Oh, kapos ka lang talaga.
Pre, isip mo, baka makakita.
Oh, baka nang dadaya.
Oo. Pangalawa, oh.
<laughs> Tingnan natin. <laughs> Ayan na. <laughs> Muntik, muntik. Muntik, kuya.
Hindi, kuya.
Muntik.
Ang bakasyon na yun.
<laughs> Wala, wala, wala.
Wala, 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 wala.
Wala.
Wala, kuya.
Sabi, wala.
Oh,
Sayang!
Aba.
Kuya Toklits, isang try na lang yung blessing, oh. Sayang to.
Okay na lang, kuya.
<laughs>
Isip mo yan, pre.
Yeah.
Oh, last try na yan, ha. Pag hindi mo pa napashoot dyan, boy, ang ganda na ng forma, oh.
Kuya.
Ayan na. <laughs> Ang galing! Ang galing, shoot!
Shoot! Shoot! Shoot! Shoot! Okay, blessing, blessing. Ay, buhat, buhat, buhat. Shoot, shoot.
Ang galing!
Ang galing. Sure ball, ang galing.
Galing si Tino.
Walang kakupas-kupas.
Wala ka kupas, kupas na. Ano kaya, ayos.
Ayun.
Thank you sa mga followers natin.
Salamat nga pala sa Unay Diyos. Sa mga pangyarihan sa lahat.
Yan. Yes, number one.
Idol Mac and Pogi.
Yan, thank you sa mga sumusuporta.
Sa mga lahat po na sumusuporta sa Idol Mac. Salamat.
Yan. Thank you.
Kundi dahil po sa inyo, itong ginagawa po namin pagbablog para sa inyo rin at para sa pamilya.
Yan, yan. Nice, nice, nice.
Maraming maraming po salamat.
Yan, thank you, thank you.
Thank you po.
<laughs> Kuya, ang sure ball mo pala ba? <laughs> Hindi naman talaga nag-shoot yung tira mo. <laughs> Hindi.
Tama sa
<laughs>